Excuse me. Pwede, I, I need to talk to the lawyer. Oh, dagdag sa alaga mo. Eh, nasa ko na. Excuse me. Oh, ano mo nga ako? Kailangan ko, kailangan ko makausap yung lawyer ko. Excuse me. Hoy! Tingnan mo nga ako? Hindi mo pa ako nakikilala? Ikaw pa ba? Kilalang kilala kita. Ikaw si Esmeralda Vergara. O oh, yun naman pala eh. You listen to me, ha? Huh? Papuntahin mo dito si Chief Vasquez at kailangan ko siyang makausap. Sabihin mo. Wala na siya. Nag-resign na. Tsaka, bakit kaya kakausapin? Itutulong pa nga siya kay Mayor Eduardo para mabulok ka sa kulungan. Mabulok? Hindi ako mabubulok dito! Palabasin mo ako dito! Ilipat eh. mo ako! Hoy! Huwag kang maglagay niya sa tenga mo! Walang ka! Tingnan mo ako! sa'yo. Anak ah, nang ilipat mo ako ng selda. Naiintindi ako ba? Ha? Ingay mo. Bakit <laughs> ba? <laughs> ha? Ha? <laughs> Salamat sa Diyos at ligtas ka, Rambo. At walang masamang ginawa sa iyo sa Esmeralda. Tinding hindi ka na niya masasaktan dahil kalabuso na siya. Buti na lang talaga. Dumating kayo nila, Sir Mayor. Ay, lolo. Alam mo, hindi ko mapapatawad ang sarili ko kung hindi kita nailigtas. Handa akong itaya ang buhay ko para sa'yo. Oh, Pong okay ka lang ba? Ano nangyari sa'yo? Masyado lang huwa ako natutuwa. Tears of joy. Sa dami-dami na mo kasi nang nagdaan ng paghihirap nito ni Rambo. Hindi ko ako makapaniwala na nagiging maayos na po yung lahat para sa kanya. Sus! So, Ba't ka umihiyak? Drama mo talaga. Kung nga ka na umihiyak boy. Parang si Santa Claus eh. Yung nakumulik sa home. Wawa! Ay, sige, kung ako si Santa Claus, ikaw sino ka? Sige na, ako na yung elf. Black turtle ako. Okay lang, natulas ka eh. Kasi ang tawa mo siya. <laughs> Nag-snow, pero yung pala, pawis mo lang. Maraming salamat sa inyo, Tami Ompong. Dahil pinaramdam niyo kay Rambo na meron siyang pamilya habang wala ako sa tabi niya. At hindi na po magbabago yon, Sir Mayor pero hindi pa rin tayo dapat makampante. That's why I hired the best lawyers para masiguradong mabubulok sa kulungan si Esmeralda. Nagpadagdag din ako ng security para sa iyo, Rambo. Hindi ko na hayaang saktan ka pa niya o kahit sino sa mga mahal ko. Salamat po, Lo. Sa wakas nabigyan na rin ng hustisya ang pagkamatay ninyo, Celia, Lovely, Kathy, Marian. Bukod doon, natagpuan ko na ang apo ko, ang anak mo, Marian. Here he is, Rambo, Eduardo Malake Jr. Hello po, Lola Celia. Hello po, Tita Lovely, Tita Cassie. Ilo din po, Nanay Marian. I promise po na hindi ko po papabayaan si Lolo. I want to grow old with him. So, tama ba yung English ko? Naman tama naman. naman, tama naman. Baka, ano yung mali-mali na yung it's nice to be back